Magandang araw po sa inyong lahat. Sa pagpapatuloy ng kwento, kasalukuyang nasa loob ng shower room ang pulubi at si Luisa. Sa puntong ito sinabon nang binatang pulubi ang makinis na katawan ng magandang dalaga. Nakapikit na ninamnam ni Luisa ang malumanay na paghaplos ng pulubi. Hawak ni Luis ang sabon, inuna ang leeg ng dalaga. Binaba ang kamay papunta sa kambal na bundok. Nanginig ang buong katawan ng babae at biglang napaungol. Tumagal ang mga kamay ng pulubi sa pagsabon sa parte ng katawan na iyon. Gusto nang sumigaw ng dalaga sa sarap na naramdaman. Lalong napaungol si Luisa nang masagi ni Luis ang pinkish na pasas. Natuwa ang pulubi sa ligayang nadama ng dalaga. Kaya pinagpatuloy ng binata ang pagpapala sa malambot na katawan ni Luisa gamit ang sabon. Ibinaba pa ng pulubi ang pagsabon, dumako ito sa pinaka-espesyal na parte. Bahagyang napabuka ang mga bilugang hita ng dalaga para bigyan daan ang mga kamay ng binata. Nakailang hagod ang pulubi nang kunin ng dalaga ang sabon at pinatayo ang binata. Hinagod ni Luisa ang matikas at matipunong katawan ng binata. Binaba ang mga kamay sa mga A B S hanggang sa dumako ito sa isang matigas, mataba at mahabang parte ng pulubi. Hinagod ito ng kamay na may sabon ng paulit-ulit pababa at pataas. Napahanga ang dalaga sa parteng ito ng binata. Hindi napigilan ni Luisa ang sarili. Binuksan ang shower para matanggal ang bula ng sabon saka lumuhod uli. Subalit pinigilan siya ng binata. Pinatayo at binuhat ni Luis ang dalaga patungo sa kwarto. At muli naghalikan ang dalawa. Bumaba ang halik ng binata hanggang sa pusod. Ng dalaga bumaba pa uli. Hanggang sa marating ang pakay na bahagi ng babae. Tumagal ang binatang pulubi sa bahaging yon. Hindi malaman ni Luisa ang gagawin, umaalo ng katawan sa tindi. Ang sarap na naramdaman. Umangat si Luis, hinalikan sa labi si Luisa. Gumanti ng halik ang babae. Kinapa ni Luis ang pakay. May tinarget. Ibinaon ng dahan. Dahan. Napaangat ang ulo ng dalaga. May luha sa mga mata dulot ng hapdi at sarap na naramdaman. Tinuloy ng binatang pulubi ang ginagawa na may pagmamahal. Isinagad ng dahan-dahan, inangat at ibinaon uli. Napahigpit ang yakap ng babae sa lalaki, bumaon ang mga kuko nito sa likod ng binata. Itinuloy ni Luis ang ginagawa, umabot ng ilang minuto. Iba't ibang estilo hanggang sa marating pareho ng dalawa ang langit, makailang ulit nilang ginawa ang pagpapaligaya sa sarili hanggang umaga. Natakatulog na magkayakap ang dalawa. Ang kunyaring kasalan ay nagkatotoo mga de kalidad na personalidad. Ang naging bisita sa isang marangyang kasalang naganap sa simbahan. Dito nalaman ni Luisa na ang lalaking pulubi na kanyang pinag-sukuan ng kanyang pagkababae ay isa palang bilyonaryo na nagmamay-ari ng maraming malalaking negosyo. Kung nagustuhan ang kwento, pahingi naman ng isang like at subscribe. Maraming salamat po. God bless you all.